Samantala, dumako naman tayo sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Kawit, Cavite. May report ang ating kasamang si Kenneth Paciente live. Kenneth?
Audrey, kasado na ang pagdiriwang ng ika-isandaan at dalawamput anim na taong anibersaryo ng Araw ng Kasarinlan dito sa Kawit, Cavite. Maaga pa lang, Audrey, ay kasado na ang isasagawang programa rito mismo sa makasaysayang Emilio Aguinaldo Shrine. Kasama sa inaasahan ng pagdating dito ni Senator Bong Revilla Junior bilang panauhing pandangal. Pangungunahan niya ang wreath laying na susundan ng pagtaas ng bandila ng Pilipinas na simultaneous o sabay-sabay na gagawin sa iba't ibang parte ng bansa. Sa kasusundan ng kanyang mensahe bilang guest of honor. Mahalaga ang dambanang Emilio Aguinaldo sa kasaysayan. Dito kasi ipinahayag ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa pananakop ng Espanya.
Palakpakan din po natin ang pagdating sa dambanang Emilio Aguinaldo ng ating Saint American Magdalene Band.
Nangyari yan sa kasagsagan ng U S-American War. Nais ipakita noon ni Emilio, Emilio Aguinaldo sa international community na malaya na ang Pilipinas. At Audrey, matapos nga yung maikling programa na isasagawa rito ngayong umaga ay susundan yan ng trade fair at mga cultural show. Magkakaroon din ng music festival bandang mamayang hapon. Sa ngayon, Audrey, ay marami na yung taong nandito, nandirito ngayon, kabilang na yung mga official ng lokal na pamahalaan at aantabayanan nga natin yung pagdating ng iba pang bisita. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.